Hi guys, naa na sad mi mga kabigs, mga ka-M J. Balik na sad ko sa akong vlog today. It's a Sunday and papunta kaming Tabunok. Kasama ko yung bugoy. Kasi may mga few items na lang akong kulang sa ano niya guys, requirements. And bibili ako ng isang pants niya para tomorrow. Para makapag ano na siya, school uniform. Um, nilabhan ko na kanina yung kanyang dalawang polo. Which, ano talaga guys, worth it naman yung presyo pala. Kasi ang makapal yung tela nila compare dito sa Gaisano na parang ano lang, ano bang tawag dun sa very common na uh, tela ng ano, polo, parang kalimutan ko.
Dali mag kuan gapas-gapas.
Kanang nipis, nipis kayo siya guys ba, kanang mga baligya diha. Well, and the tendency is kailangan mo magsapaw. Pero tong polo nila hindi na kasi makapal talaga siya guys. Para siyang sa doktor <laughs> na ano, na cloth. So good job Saints ko. Nagustuhan ko yung ano nila. Pati din yung gala or gala nila na polo. Maganda din yung quality ng tela. So bibili din ako niyan guys uh, next week. Isasama ko yan dun sa P E uniform ni Kiang Kiang. Kasi yun na lang yung kulang. Gala nila and yung po, uh, ano niya, P E. And then, so, ngayon may mga few ano na lang items like floor wax. Papabili sila ng floor wax and then some folders yata kasi meron akong folder na hindi nabili. Tapos long, long bond paper. Yun, yun, yung mga long bond papers. Pero sa notebooks, I think kumpleto na yata kami. Kumpleto na yung batang to. Nag-summative test na pala sila guys last week. Ang bilis lang, no? They just started July ten and yet before the month ends, nag-ano na sila, summative. Pero hindi pa yung periodical. I think their periodical will happen this month. So, yun. So, um, ano bang tawag? After namin dun guys, we will go to S M Seaside. And then, nag-crave kasi ako ng Mang Inasal guys. Gusto kong kumain ng Mang Inasal. Nagustuhan ko talaga yung chicken, grilled chicken ba yun? In order ni Napapay, chicken inasal ba yun sa Lantaw? I love it. So, na-miss ko yun. So, baka yun ang kakainin namin today. Mura lang kasi yun guys, hundred plus lang. Oh, may four hundred ka na, five hundred. Meron, makakakain na kayo ng un, un, unli lang nga yung rice. Hindi pwede yung unli-unli. So anyway, so yun lang. And tomorrow guys, maaga kami ni Dading gagala. Ay, gagala, aalis. Sana patnubayan kami ng Panginoon na uh, ma-accommodate kaagad kami sa hearing test niya. That will happen tomorrow.
And then we will proceed to the Chong Hua Medical Arts para naman sa endoscopy schedule niya. Para maisagawa na yung procedure and malaman na natin kung may ano ba, may ano ba talaga yung problema, yung ganon. So I'm just wearing my pink top. Yan, yung mga paraffles natin dyan. And ito pa rin yung ginamit ko, yung ano bang bag to? C, uh, C O D. C O D ba? <laughs> Gwapo ng anak ko eh. And I'm with Daddy. Binalik na lang muna niya yung damit niya kahapon guys kasi hindi pa naman marumi. Yung sa akin kasi na ano na yun eh. Um, ang, napawisan ko na yun ng bonggang-bongga dun sa Petron. So kaya hindi ko na lang inulit. So mamaya uli guys. And then hala sa dito mangumpra dad no. Puregold man dita. So guys, mga kabigs, we're back. Nakabili na kami ng mga school supplies niya sa Gaisano. Ang kaso guys, grabe, walang aircon. Oh, pinagpawisan talaga kami guys. So, hindi rin kami nakabili ng pants doon kasi kulang na kulang yung ano, mga stocks nila. Ano ba yan? Uy, kung kailan ting, ting klase, mo, mo pa dyan kulang. So, didiretso na lang kami sa S M C side guys. Baka makakita kami doon ng pants niya. And then, um, ano pa bang kulang? Bibili ako ng itlog guys kasi wala kaming ano, lulutuin bukas. Or pwede na lang kina Arvin muna. Basta yun muna ang ganap namin. Papunta na kami ng S M. Nakal ako, lumulutang ako guys dahil sa kainit doon. Para ka talagang sinasaniban. Grabe naman si Gaisano, Tabunok. Uy, di man lang nila inayos ba before the school opening. Alam naman nila na maraming parents na magpupunta doon. Daming tao. Siguro marami ding tao sa S M Seaside. So, we were supposed to meet up with Ate Angie pero nandun siya sa S M City. Sabi ko, hindi kami pupunta dyan. Sa Seaside lang kami. Kasi gusto ko nga kumain ng Mang Inasal, guys. So, anong sasabihin mo?
Ha?
With all your supplies?
Yay.
Oh, what? Say yay. Say yay, oy.
Ay, sus, ay, kapoy.
Hala, kapoy daw, guys. Tano yung anak ko, guys. Yan yung mga Gen Z natin, guys. Pero okay lang. Love pa rin yan. Busy siya sa kanyang phone.
S M na kami guys, Seaside. Yung dalawa. Always, kami lang tatlo. Pag wala si Kean, kami lang talagang dalawa ni Daddy. So, diretso kami sa department store uh, para maghanap ng pants ni Kean. After which, kakain kami guys kasi wala pa kaming lunch. Nag-brunch lang kami kanina.
Okay.
So, nakabili kami guys ng pants, Bossini.
Wala na yung putlo sakto na gyud.
Wala, sakto kayo niya. <laughs> And then si Daddy bought, ano, dried fish kasi na-miss namin ang dried fish. And na-miss ko to guys. Ano to? Yan. And Daddy has mixed nuts. And Kean has Hershey's. So, kompleto na? What? Tapos may bago pa siyang shoes. Yes. Marami siyang medyas. Ano pang hanapin? Ready na tomorrow. Guys, magsisimba muna kami. five fifteen pa pero andito kami sa Jafar. We're buying water guys kasi kumakain ako ng uh, ano ba to? Tikoy na ube. And itong batang to, kumakain ng chocolate. Sarap. Pero nauhaw. So bibili kami ng water. So daddy yung nakaline, nakalinya. After namin dito guys, dandahan kami maglakad doon sa uh, ano, Pedro Calungsod. Guys, hindi kami natuloy sa Mang Inasal kasi grabe ang pila. So dito na lang kami sa Chowking. Masarap din naman. I got uh, Laureate for us ni Daddy and tsaka Kean, Chow Fan. Of course, Chow Fan with siomai, steamed siomai. So we're just waiting for our orders and nag-order kami ng Coke Zero lang. And yung mag-ama ko busy na sa cellphone nila. So after nito guys, kung makakaabot pa kami, uh, magsisimba kami. Pero kaso umuulan. Hindi kami makatawid. So baka tambay-tambay lang muna kami dito. Guys, so hindi kami natuloy sa simbahan. Kasi umuulan kanina, hindi kami makatawid. So ngayon, baka pauwi na lang kami guys. Bumili ako ng, um, ano na naman, uh, alcohol ni Kean. And since naka-sale na naman yung E B, yung Ever Bilena na lipstick na tag one hundred, bumili ako ng dalawa. Para apat na yung pagpipilian ko guys. So, baka I'll end na lang my vlog for today guys kasi wala na namang ganap. Uwi na lang kami after nito. I'll see you guys again on my next vlog. Kagabi hindi ko pala yun na-close yung vlog ko. <laughs> Pasensya po.
Guys, bahay na pala kami. And pakita ko sa inyo yung dalawang E B lipstick or E B liquid lipstick na binili ko sa E B na naman, sa Watsons. Kasi naka-sale pa rin sila guys hanggang end of this month. Asa na ba yung isang ano ko? So, apat na yung variant na nabili ko guys sa kanila. Ito, um, brown, itong sinuot ko. And then, ito yung nude. And ito yung uh, parang siyang pinkish something. And then, ito yung red. So, ang itatry ko ngayon, isa-swatch ko yung itong dalawa. Para makita ninyo. Bago ko i-end ang vlog ko guys. Actually, nag-end na ako kanina pero naisipan kong mag-swatch uh, nito. Para naman uh, makita ninyo ba and meron kayong idea. Sa mga interesado lang naman na uh, saan na ba yun? Bumili ng E B. Kasi nakasale pa sila guys ha, itong E B. Nakasale pa sila hanggang end of this month. Marami pang stock doon. Ayan. Ay, naku, asa na ba tong isa? Dali lang. Ang hirap kasi niyang tanggalin. Kasi ang dikit-dikit niya. Ang dikit niya sa kamay. Oh, ano ba yun? Kamay naman. Ang dikit ng packaging niya, oh. Ayan, natanggal ko na. Sige. Ayan. Sige, iswatch ko muna to. Simulan natin dun sa first na nabili ko. Ito siya. Swatch natin siya. Lagay natin siya dyan. Ayan, may pagka-brownish. And then, bumili ako ng red. Kasi nagustuhan ko yung kulay ng red. Gamit din kasi sa akin ang red, guys. Ito, oh. Para siyang orangey red. Tapos, tong dalawa, tong bagong bili ko, tag one hundred lang to, guys. Wala tayong budget for mamahalin eh. Tapos, ito. Ito, gusto ko to, oh. Mm. And the last one is parang nude. Nude daw to. Ayan, nude. Nude talaga siya. Ayan. Ayan nyo? I-try ko nga tong I'll try this one kasi ito yung bago at saka ito. Pero ito lang muna. Try ko siya kung babagay ba siya sa aking lips. Lahat to guys matte.
Mm. Lahat to matte. Ang ganda niya. Mm. <laughs> At ang dali lang niyang ipahid.
Where I put?
Hindi alam. Kaya mangutaw ko. Mm. O, diba? <laughs> Itong ba- mokong na to, kompleto na to lahat. May baon na rin siyang pera kasi binibigyan siya ng aking mother-in-law. Kabi kagabi binigyan siya ng two hundred kasi nga nagpunta kami doon. So, ayan na guys. Ang mga swatches ng aking E B.
Okay, bye.
Bye. E B liquid lipsticks. Mm. Ganda siya. Gusto ko lang ng medyo, uh, hindi to nude yata. Eh, ay, ito pala yung nude. Ito pala yun. Seka. Isu, eh, ano ko, isuot ko siya. Mm. Ang dali lang din siyang tanggalin. Kanyo? Tanggal siya kaagad. So, ito. Try natin yung nude. Kung nude ba talaga. Teka, asan ba yung... Ah, ito. Ito nga. Ah. Ito ang gusto ko, guys. Ala. Ang ganda ng kulay. I like it. Tanyo? Hmm? Wow, I love it, guys. So, I can wear this. Um, mm, ang bango pa. Mm, amoy siya candy. Amoy candy siya, guys. Mm, gusto ko to. I can wear. Kasi mas bagay din kasi sa akin, guys, yung pale lang or yung nude lang na color. Kasi maputi na nga naman ako. Alright, so that is my vlog na talaga, guys. Final na talaga. Ito na talaga yung end ng vlog ko. I'll see you guys again on my next vlog. Ingat kayo parati, guys, ha. Dahil mahal tayo ng Panginoon. Be good, everyone. Mwah!